Ah, mega mega love shoutout po sa lahat at welcome to my vlog. Guys, ito na po ang aking bahay na pinapagawa. Ayan. This time po, makakabili na po ako ng buhangin, graba, saka sumyento. Kaya naman po, salamat po sa nag-sponsor. Hindi ko na po sasabihin kung sino kasi ayaw niya po magpabanggit ha. Salamat, salamat po. Salamat. At si si Kuya Aweng, salamat, salamat sa i-sponsor mong Hollow Block. Salamat. At Kuya Kabosing G M, maraming maraming salamat po ha, Kuya Kabosing. Kaya more, more, more blessings po sa inyong lahat. Ate Oliva Vlog, thank you so much din po. At si, si Iya Beng Vlog, thank you, thank you. Yan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagpapakulay sa munti ko pong tahanan. Ayan.
Dadagdagan ata ang manggagawa.
Madadagdagan pa daw po ang manggagawa, kaya madadagdagan daw po ang gastos. May music, sana lang hindi ako ma-C P R. Ayan. Ayan, kita nyo po yung mga video ko nung una, di ba? Nagagawa pa lang po. Tapos hanggang sa yung pangalawang video po, ah, nagkakabit pa lang ng bakal. Oh, ngayon po, yari na po.
Porma, hindi bakal, porma.
Ah, forma daw. Ngayon po, yari na po yung ano. Ba, ikaw nga magsalita. Dali.
Yan, okay na po ang biga natin.
Oh.
Nagpo-porma na. Siguro ko susunod na linggo pag wala akong gawa, tatrabahin ko ulit yung sa utol ko na to. Kasi hindi naman pwedeng sa utol lang ang gawa. Kailangan sa iba naman.
Kailangan din niya daw kasing sumahod kasi ako hindi ko siya mapasahod ng tama eh. <laughs> Kasi may pamilya din po kasi siyang binubuhay at papakainin. Kaya naintindihan ko naman po. Kasi naman ako wala naman po akong pansahod ng tamang pansahod. <laughs> Ayan. Kuya Willie, ilang hollow, ah, ilang hollow block? Di ba sabi mo hollow block three hundred?
Oo.
Tapos sumiento?
forty.
Tapos dito sa buhos mo, ilang, ilang buhos? Ilang graba, ilang sumiento, ilang...
Basta lahat-lahat estimate ko forty.
Kasama na yon?
Yung mga bago isang isang kubikong buhang, ah, graba.
Isang kubikong graba.
Oo.
O guys, di ba? Kaya papalo pa ng ano.
Saka dalawang kubikong buhangin.
Tapos yung panlagay dito, ilan? Yung sinasabi mo, ano nga yung ilalagay dito?
Tubular.
Tubular?
Oo.
Tubular. Magkano ang isa nun?
eight hundred fifty ata isa nun.
eight hundred fifty pala. Montakin mo. <laughs> Ilang piraso ang kailangan?
Walo.
Walo. Wow. Eh, ano na yun? Sure na yun? Walo.
Oo.
<laughs> Wow, guys. Uh, guys, ayan na po ha. Uh, siya na po mismo pinagsasalita ko ha. Para mismo na po sa kanya nang gagaling. Uh. Kaso may music, hindi ko po alam kung naririnig nyo ha. Basta ang estimate niya po dito, hollow block po, three hundred pieces, four hundred, uh, forty pieces na sumyento, tapos isang cubicle, cubicle, isang cubicle na na gab, graba. Hindi ko ho alam kung ilang buhangin na, wala akong sinabi. Tapos, ano nga ulit dito?
Tubular.
Tubular, walo, di ba? Nagkakahalaga ng eight fifty ang tubular. Hindi pa po kasali dyan yung bubong. <laughs> Wala pa po.
Hmm.
<laughs> Baka yung bubong, hindi ko na po palitan. Tama na rin siguro yan. Pwede pa rin naman pagtiyagaan yan. Ang mahalaga, mayari po. Ayan na po yung bakal, guys. Di ba ako malalaglag?
Ay, sa baba ka naman pupulutin eh.
Baba daw akong pupulutin talaga itong kapatid ko to. Bakit parang ang lalambon, di ako makaakyat? Eh, ilibot mo na nga lang, Kuya Willie.
Tumapak sa bakal. Tuma tumapak ka sa bakal.
Sa, pwede akong tumapak sa bakal?
Oo, baka, baka, mal baka malaglag.
Ang, ang bakal?
Hindi, baka ikaw malaglag.
Ah, baka, ba, sa pag ako tumapak sa bakal?
Oo.
Eh, bakit ba ako tatapak? Eh, malalaglag naman pala ako.
Joke lang yun.
Hmm, joke lang daw yun, guys. Talaga tong kuya ko, si Raulo.
Ang bigat mo, mabibinat!
<laughs> Ano ba yun?
Okay, bilisan mo, bilisan mo.
<laughs> Hindi, <laughs> hindi ako makaano, bigat ng katawan ko.
Taba mo kasi eh.
Mamayat na nga ako eh. Bakit ah?
Oh, bago dito.
O, ayan daw, guys.
Yan, sa may butas.
Oh, pakita.
Dito.
Pakita ko daw po yung may... Ay, wala po akong lumusot ang katawan. Ay! Ay! Ang ingay mo kumaingay! Nag-ano, nagbibidyo ako! Sira ulo talaga tong kuya kong to. Magkakasakit ako sa puso. Ayan, guys. Oh. Oh, ayan, guys. Oh. Masisira yung bubong eh. Tinatalunan. Ayan, guys. Ayan po, ang nangyayari bahay po ni Teresa Francisco Vlog, guys.
Ah! Lumusot akong kalaba! Diyos ko po, Diyos ko po. Ayoko na, bababa na ako. Bakit tataba? Bakit lumalambot? Diyos ko.
Ubus na yung kahoy ko ho. Nasa, nandiyan na siya.
Yung kahoy, kahoy mo, nagamit na din lahat.
Ayan.
Yan guys, galit na. <laughs> Nagdadabog na yung gamit daw niya, yung kahoy daw niya, naubos na daw lahat. Ah, bukas po, makakabili na po ako ng graba saka ng sumyento. Siguro, hindi, dyan sa buhos mo, ilang sumyento? Buhos lang, wala pang pa forty pieces eh.
Ah,
Buhos lang ha, buhos lang. Wala pa akong pang forty pieces.
five. Sampu.
Sampu.
Gawa ng hanggang baba yun.
Hanggang baba daw guys, sampu. Magkano isa?
two forty.
two forty times, times ten, two thousand four hundred.
Depende sa bibilihan. May two ten, two fifteen, depende sa sa hardware.
O, dep-, depende raw po yun guys.
Pag sarado yung binibilihan ko, mo, mahal tayo.
Yan ga. Pag daw sarado yung nabibilhan, mapapamahal. Ayan guys, so.
Iayos mo na tapon ah. Ito pa oh, tapon mo na tong sponge na to.
Yan guys, ito na po ang update sa bahay ko. Kaya po sa mga sa nag-sponsor at mag-i-sponsor, maraming maraming salamat po dahil sa inyo po. Mapapagawa ko po ang bahay ko. Kala ko po pagputi pa po ng tagak eh, bago uli masundan ang paggawa. Ayan, kaya salamat, salamat, salamat po. Kuya Kabosing, Sisi Kuya Aweng, Ate Aliba Vlog, Iyabeng Vlog, Margaret Mix Vlog.
Yung may sponsor ka, mabait ng ano.
Yan, J, J, Relin T V.
Mabait ng mga kaibigan mo.
Oh, mababait daw.
Bihira yan.
Oh, mababait daw yung mga kaibigan ko, guys. Oh, oh, hindi ko akalain. <laughs> Pinapost lang sa akin yan. Sabi, i-post mo. <laughs> Oh. Hmm. Kaya, kaya thank you, thank you, Sisi Koy. Thank you.
Ito, maninipis pa ako ng mga kahoy.
Diyan, mag-aano ka pa dyan? Ayan guys ha, guys, salamat, salamat po sa inyo lahat. Sa mga members ko po, sa mga members ko po, maraming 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 salamat po sa mga members po na walang sawa pong nagtitiwala. G C Fuentes Official, Kesa Love Official Australia, Janet Calimlim, Mother Earth T V, Kuya Dongpel, Meryl Ventura, Ate Bioli Cambal, Silos Vlog, Jerilyn T V, Aweng Mix Vlog, Love Channel, Sunrise Love T V, Inday Bangis, yung Angers Vlog. Ayan. A B Budget Recipe Mix Vlog, Rosetta Aurelio. Yan, salamat, salamat, salamat. Kap Kapadjak, Kapadjak Travel Vlog, Majmul Chadha, salamat sa inyong pagtitiwala at pagpapamember.
Pamerienda ka naman.
Sa mga kaibigan ko po na walang sawa pong sumusuporta, na laging nandyan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin ha. Sa lahat-lahat po ng mga ate, mga kuya, sisi, mga langga, mga lalabs, maraming maraming salamat. Yan, Langga Sunrise, salamat din sa iyong tulong at suporta. Salamat, salamat. Gaya nga po ng sabi ko sa nag-sponsor po ng graba at ano, para dito sa aking ano, salamat, salamat po. Ayaw niya pong magpatungkol kung sino eh. Basta salamat po. Ayan. Muli, maraming salamat Kuya Kabosing at lang, uh, Sisikoy Aweng Mix Vlog. Salamat.
O pag eh, hindi na ito. Ang ginaba ko.
Yan guys, kahoy niya daw po ang mga ginamit niya kaya may utang ako sa kanyang kahoy. Kasi nga, nakapos po ako sa budget, wala po akong naibigay na pambili ng kahoy. Kundi puro bakal. Sa sampung libo pong naibigay, wala pa po dun yung sahod niya. Puro bakal lang daw po ang nabili niya. Kaya wala po siyang sahod. Nakakaawa. <laughs> Nakakaawa walang sahod guys. Eh, kaso wala akong maibigay eh. Pag po ako may pera na, babawi na lang ako dyan. Kil- kilala naman po niya ako eh. Pag may pera po ako, hindi po ako madamot. <laughs> Kilala po niya ako. Isang hingi niya lang sa akin pag may pera ako. Kaya mabait yung utol kong yan. Kaya buti nga, nandyan niya. Kung hindi, hindi ito mayayari. Hmm. Kaya salamat. <laughs> May kuya akong marunong gumawa. <laughs> Ayan. Kaya naman, nandito lang din ako. <laughs> Pag kaya kong tumulong, tutulong ako. Yan guys, so, yan guys ah. Na, <clears throat>
Kuha nga akong kahit na maliit yan.
sa susunod na update po nito ay baka, baka may buhos na po to. Kasi ngayon po, may pasok po ako bukas eh, kaya hindi ko po siya maano, iiwan ko lang po yung pambiling ba, ano, pambiling graba, saka sumyento, kung ano man ang kailangan niya, buhangin. Kailangan mo ba dyan ng buhangin? Graba lang, no? Saka sumyento, no?
Aba, eh, paano mabubuya kung walang simento? Ah, walang buhangin.
Ah, kailangan ba ng buhangin?
Ano naman?
<laughs> Akala ko graba at sumyento lang, guys. <laughs>
Ikaw, ikaw hindi ikaw, Ikaw ang ihalo ko sa simento.
<laughs> Ako daw guys ang ihahalo sa sumyento. <laughs> Hindi ako, kasi kanina pa siya nagbabanggit. Ano daw eh, buhangin, ah, ano, graba sa kasumyento. Akala ko yun lang, di na kailangan ng ano eh. Ang kakapal naman ng ano guys, oh, ang kakapal naman ng bakal oh. Kailangan kasi dito tibayan guys kasi nga, kasi nga eh pag nabaha nga dito. Yan guys ha.
Hindi yan. Hindi yan, yung hindi talaga yung standard na ano yan. Kumbaga man tipid lang yan.
Oh guys, tipid pa daw po yan guys. Kasi kung bubuhusan daw po talaga ng pera, ay malaking pera talaga. Tinitipid daw niya kasi wala akong pera. <laughs> Wala daw akong pera guys.
Pag in-standard natin yan, baka dalawang daan mo, o standard yan.
Dalawang daan daw guys.
Standard ha. Hindi pa finish yun.
Oh guys ha, naririnig nyo po yun ha. Standard daw po ha, hindi pa finish. Oh.
Pero yan, makakabuo na yan ng ano. Okay na yan, makakabuo na yan.
singkwenta?
Pwede na.
Wow. Pero wala po ako singkwenta guys. <laughs> limang libo meron. <laughs> Ah, sampu.
Kunti lang. O, next, next year, oh.
Next year daw guys, next year. Paunti-unti guys, mabubuo yan guys. Maiawa ang Diyos. Sabi ko nga, pagputi ng uwak, mabubuo din yung bahay ko guys. Kaya salamat po sa mga mabubuti ang puso na nagbigay tulong po sa akin ha. Salamat, salamat. At magbibigay tulong. Salamat po. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Yan, sagot, sagot na po ni Awing Mix Vlog yung ano nito, sumiento. Ay, yung hollow block guys. <laughs> Sisi ko, yari ka. <laughs> Sisi ko, yari ka. <laughs> Hindi ka, hindi ka pa ba nagmimerienda? Hindi ka pa nagmimerienda?
Pa!
Hindi pa. <laughs> Kawawa naman. Kauwi ko lang guys eh. Kasi kasama ako ng amo ko. Dapat kanina pa ako umaga eh. Wala.
Tubig nga wala. Anak ng buhok ko.
<laughs> Nagdabog na tubig daw, wala. <laughs> Kawawa naman. Papayat-payat na nga eh. Hindi, pag ano, kung pag magbuhos ka, kuha ka ng, ng katuwang mo.
Kukuha talaga pag nagbuhos.
Mm. Pag nagbuhos ba ilang araw?
Kaya, mag isang araw lang yan.
Isang araw lang? Ayun naman pala eh. Buti naman guys. <laughs> Tinatanong ko baka kapusin po yung budget eh.
Ang buhos, ang buhos ang madali. Yung pagbubuo ang mahirap.
Budget po, budget po. Babudget ko lang po kasi yung, yung binigay sa akin. Ibabudget ko po. Ayaw niya pong magpasabi kung sino. Kaya ibaba, wag ko din daw sabihin kung magkano. Kaya yan, ibabudget ko po yung binigay.
Dito Willie pala yung maingay, nagising tuloy ako eh.
Kaya, kaya salamat, salamat, salamat.
Nandiyan ka pala, halika, tumulong ka dito. Walang yo. Walang pusa, oo.
Sino, sino?
Nandiyan ka pala eh.
Sino?
Natulong ka dito eh. Sayang.
Yun.
R J.
Ah, nandiyan si R J. Sige, patulong mo si R J.
Ah, may pasok ako eh.
Ah, ah, na.
Ah, ah!
Ako nga eh, oh.
Sa, sayang, sayang naman.
Kaya bayaran niyo ano ko, yung six hundred ano ko, eh, seven hundred pala. Gawa na may auto pa ako eh.
O sige, pag, pag nagkapera ako, walang problema kay tita.
Sino nag-video pa?
Ay, syempre. Eh, sayang yung kagawapuhan mo. Eh, syempre, wala pang pera si tita. Libre muna.
Wala pa ako.
Ah, wala kang pasok. Yan, tulungan mo tito mo.
Nagising ako dito, Willie, ang ingay eh.
Wala ka palang pasok kung kanina ka pa, kanina ka pa sumaklolo sa Tito Willie mo.
Kaya kagising ko lang, babad ako ng mga unit.
Hmm. Yan guys, pamangkin ko po yan. Anak po ng pangatlong kapatid. Yan guys, tama na, mahaba na po. Hindi naman po magbabago ang aking video. Ganun pa rin po. Hindi naman po, yan. Kaso ang hirap pong bumaba guys. Baka po ako malaglag. Oh, Diyos ko po, wak-wak.
Merienda, merienda. Baka may merienda naman tayo dyan.
Oo, oh, wait lang. Hindi nga ako makababa. R J, pahawak nga muna ito sa'yo. <laughs> Nakabuka ka na ako dito. Ay, naka-video yan. Video mo na rin ako. Sandali lang ko pala, video yung pagkabukaka ko.
Ay, mapuputol oh.
Alin na mapuputol? Yan, thank you. Yan guys. Ay, Diyos ko po. Lord, thank you po. At may mga mababait po kayong dinala para po ako tulungan. Thank you po. Yan po. Masolve lang po yung ano, kahit yung bubong hindi po palitan, okay na po yun. Ang mahalaga po, mabuo lang po. Kahit, kahit yung bubong, saka na po uli. Oh. Kontakin nyo, ano daw yun, yung eight fifty, ang uh, tubular, eight fifty. Diyos ko po, ang mahal, walong piraso, tubular. Oh. Walong pirasong tubular. Oh. Kawawa naman yung washing ko, oh, sira na po. Hmm. Kawawa naman. Tingnan niyo po yung C R ko, ang liit.
Ay, wala talaga ba na ako?
<laughs> Ang liit.
Uy, unti-unti lang ang patuka ha.
Thank you for watching, guys. Ingat kayo lagi. God bless. Love you. Gaya ng sabi ko sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics members, at mga friends. Thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye!